Hello guys! Ito na nga pala yung part two ng paglilinis ko ng bahay. Ayan, sinisimula ko na i-dusting yung aking mga painting. Ayan, hindi pa maayos yung mga ano niya, oh. Tabi-tabi niya, kailangan ayusin natin para magandang tingnan. Kaya sinisipat ko maigi kung talagang pantay na siya. O ayan, mukhang okay na naman siya. Pati yung billiard table ko, tinadusting ko rin kasi malikabok. At ito naman yung aking mini bar. Ayan, bihirang-bihira naman ito magamit pagka pinupuntahan lang ako ng mga kaibigan ko. Minsan dito kami tumatambay, naglalaro kami ng billiard. Ayan, may mga collection din ako ng mga wine, ng mga alak, ng mga wine glasses. Tsaka yung mga cork na nakuha ko sa barko na inipon ko. Sa susunod pa ikita ko sa inyo kung gaano kadami yun. Ilang basket yung naipon ko na pinagtiyaga akong bitbitin at iuwi dito sa Pilipinas. Nung the last time, pinakita ko yun, may bisita ako dito eh. Pero next time ko na lang gagawin para maiba naman. So ayan no. Eto naman yung ano yung main dining room namin. Bihirang-bihira magamit to pag may mga bisita lang ako. Kasi madalas doon kami kumakain sa coffee table. At ito naman yung mga koleksyon ko ng mga plato na mga binili ko na sa ibang bansa. Sa New York, sa Canada, sa Mexico, kung saan saan. Basta may nagustuhan akong isang bagay, binibili ko kahit mahal, kahit mabigat, pinagtsatsaga akong bitbitin. Kaya dinadusting ko nga yung mga painting. Dahan-dahan lang kasi baka bumagsak. O diba? Ito ano lang yan eh, uh, placemat na pinaprint ko. Ito actually tunay na alak yan eh. Hindi ko pa nasubukan tikman yan. Naganda lang kasi ako doon sa battery niya kasi kakaiba. Kaya ako siya binili. Pero oh, hindi ko pa siya sinubukan inumin kasi nga gusto ko ma-preserve yung tunay na laman niya. Ito naman galing to sa Africa. Meron pa yan sa kabila, yung kabilaan siya oh. Biruin yung gano'n pa. Kabigat yan, dinala ko kahoy yan eh. Tapos ito ibang display ko ito galing sa Canada. Ayun yung isang display ko para natumba yata. Kailangan ayusin natin para magandang tingnan kasi gusto ko sa mga gamit ko naka-arrange siya na maayos. Kaya kahit yung mga ganito, pag nakita ko nakatumba, binabalik ko agad sa dati para di pangit tingnan, di ba?
Ayan yung plato na yun na may design ng barko. Tapos yung mga nasa baba, mga ibang collection ko pa. Ayan. Tapos yung Last Supper. Tapos ito naman yung mga coins na dinikit ko na sa bilao. <laughs> Ayan. Yan yung sinasabi ko na ano, placemat na pinaprint ko lang. Ito galing sa Mexico yan, binili ko yan. Ito naman galing to sa Alaska. Ayan. Ganyan ako katyaga mag ano, mag-collect na mga kung ano-ano. O di ba ang ganda tingnan? Tingnan niyo yung aking ano, dining. Kakaiba. Maraming dekorasyon na nakapaligid. Kaya minsan pa may bisita ako rito dito kumakain, lalo na kung first time. Umiikot ang mga mata. Kasi sa dami ng dekorasyon na nakapaligid sa kanila. Kasi nga naman kakaiba, di ba? Hindi naman lahat ng mga dining eh, ganyan na itsura. Bagsa na iba simple lang. Pero sa akin para ka nasa ibang bansa. <laughs> Ito naman yung mga plastic na ubas. Kunyari meron akong vineyard. Yung mga gawaan ng wine. Ayan, di ba? Tapos ito naman yung mga pirata na display na ano, mga basagin lahat siya. Kaya ang ginawa ko dyan, nilagyan ko siya ng rugby. Para huwag siyang ano, huwag siya malaglag. Kaya dahan-dahan ko siyang ano, pinupunasan, tinatanggal yung mga alikabok. Kasi baka mamaya malaglag. Kaya ang ginawa ko dyan, nirugby ko. Pero may isa ano ako dyan na hindi ko nirugby kasi nga gawa ng ano, wala siyang paglalagyan sa ilalim. Ayan o. Kaya hindi ko na siya nirugby. Kasi minsan nasasagi ito. Nagbabagsakan eh, sayang naman kung mababasag siya eh. Hirap na hirap ang bitbitin niya mga yan. Tsaka mahal din ha. Magkano rin ang isang piraso niyan. Iba nagkakahalaga ng twenty dollars, thirty dollars, iba fifty dollars pa, depende sa laki. Pinakamura siguro dyan yung mga ano, yung mga ten dollars. Yung maliliit yun ha. Pero yung malalaki, iba ang presyo na mas, mas mahal pagka malaki kasi. Pero pagka gusto mo, siyempre, bibilin mo. O ayan, o, kabilaan yan. Ang dami niyan actually. Meron pa nga ako doon sa sala ko kaya lang. Siguro sa party ko na ipakikita sa inyo yun. So for time being, ito lang muna makikita nyo yung mga ibang collection ko ng mga pirata. Pero at least ang dami na yan, di ba? O, wala kayong makikita ibang bahay na napakadaming dekorasyon. Siguro dahil hilig ko lang talaga. Mahilig kasi ako mag-ayos ng bahay eh. Mag-ayos, maglinis. Yan yung libangan ko rito. Kaya pag tuwing umuwi ako dito, yan ang ginagawa ko lagi.
Para ma-maintain. Kasi pag pinabayaan mo, sayang naman. Kasi ang gamit pagka hindi nalilinis nasisira. O ayan, di ba? Gandang tingnan. O ngayon naman, pakikita ko sa inyo kung gaano kaliwalas pagka nalinis na siya na maayos. O di ba ang gandang tingnan? Yun naman yung coffee table namin. Doon kami madalas kumain. O ayan, di ba? Nakita niyo na lahat ang mga collection ko. Sa part three, pakikita ko sa inyo naman yung mga ibang pirata na nakalagay doon sa sala ko. O di ba ang dami? O, abangan niyo yung susunod na iba-vlog ko ha sa part three. Don't forget. Thank you.